Dear Madam Native Filipina, masugid niyo po akong taga-subaybay. Pakitago na lamang po ang aking identity. Pero tawagin niyo na lamang po akong Kikay. Kailangan ko kasi ng advice mo at sa mga taga-subaybay mo tungkol sa sitwasyon ko. Madam, may kaibigan po akong nakapag-asawa ng Amerikano. Mabait naman po ang asawa niya kahit medyo playboy. Ngayon madam, itong kaibigan ko, hinanapan niya ako ng AFAM na kamatch. At fast forward, nag-start na nga kaming magka-chat nung AFAM na binigay niya sa akin last August two thousand twenty-one. And then finally, pinuntahan niya ako dito sa Pilipinas last January twenty twenty-three. At yung time na yon, gusto niya akong pakasalan. Kaya naman, dala-dala na niya ang kanyang divorce papers. Dalawang beses na kasi siyang nakipag-divorce. At pati na rin birth certificate niya, dala niya rin. Kumuha kami ng CENOMAR at legal capacity to marry. Ang kaso lang madam, after five days naming magkasama ay nagbago ang isip ko. Ayaw ko nang magpakasal sa kanya. Kaya kung ano-ano na lang ang mga dinadahilan ko para lang hindi matuloy ang kasal. Kasi baka pagsisihan ko lang sa huli. Fast forward madam, nung nakabalik na siya sa Amerika. Plano sana namin na umpisahan na ang fiancé visa ko. Kaso pabalik-balik na siya ng ospital. At nakita ng doktor na mahina na ang heart niya. At may tubig na din sa baga. Huli na pong nalaman kasi nga stage four na po ang kanyang liver cancer. Noong December twenty twenty-three lang nalaman na may cancer pala siya. Madam, mabilis matigok ang may liver cancer. Ngayon madam ay nasa nursing home siya at sinisikap niyang mag-exercise para bumuti ang kanyang kalagayan. Sabi naman ng doktor, medyo umokay naman daw ang kanyang pakiramdam. Kasi may doktor din siyang kapatid, pati na din nurse. Kaya naman lagi siyang namomonitor. Mahirap lang pala siya madam. So gusto niya na magbenta ng mga gamit niya para lang makauwi dito sa Pilipinas ulit. Kasi daw pakakasalan niya ako para mai-process na ang papel. Madam, magiging co-sponsor niya daw ang kanyang kapatid. Mga mapera kasi ang mga kapatid niya at siya lang ang wala kasi tamad mag-aral. Pero sobrang bait naman. Sa totoo lang madam, tupakin ako. At kapag galit ako, inaaway ko talaga siya. Pero pag humupa naman ang galit ko, nandyan pa rin siya sa akin. So, ang update pala ni AFAM ngayon madam ay every other day sumasakit ang ulo niya. At dahil yon sa cancer. Gusto ko siyang hintayin dito sa Pilipinas pero if ever na makauwi nga siya dito, okay kaya na magpakasal ako sa kanya?
Madam, if hindi siya makasurvive at hindi pa ako nakapunta sa U S, pwede pa kayang matuloy ang pagpunta ko kahit na wala na siya sa mundo? Naguguluhan ako. Sinubukan kong pumunta sa mga site at may nakatagpo ako doon. Kaso talagang nami-miss ko siya. Kaya mas lalo lang gumulo ang buhay ko. Dahil mahal ko na talaga siya, madam, kahit may sakit siya. Ang hirap lang kasi mag three years na kami. Please, gusto kong marinig ang advice nyo. Pati na rin ang iyong mga tagapayo sa comment section. Maraming salamat at more power sa mga vlog mo, Madam Native Filipina. Hello, Madam Letter Sender. Malungkot na kwento ito pero ito yung mga gusto kong sabihin sa'yo. Una, Madam, kung gusto mo siyang pakasalan at samahan hanggang sa huling sandali ng kanyang buhay, well, ang dapat niyong gawin ngayon ay umpisahan niyo na ang pag-process ng fiancé visa. Total, nagkita na rin naman kayo ng personal. Fiancé visa is much faster than spousal visa. Kasi nga, balak ninyo magpakasal sa Pinas. That means, spousal visa ang a-applyan mo. Well, sa kondisyon ni AFAM ngayon, please wag mo na siyang pabalikin ng Pilipinas. Baka mas lalo lang lumala ang kanyang kondisyon. Hayaan mo siyang magpalakas doon kasi nakamonitor naman siya. May mga nag-aalaga. So, traveling in distance is a bad idea. Tapos, di ba ang sabi ni AFAM, magbebenta pa siya ng gamit para lang makalikom ng salapi to fly and marry you sa Pilipinas. That means mas madodoble pa ang gastos ninyo kung pupunta pa siya ng Pilipinas para magpakasal sa'yo. Tapos, delikado pa ang kanyang health condition na lumala. And I'm sure hindi rin siya papayagan ng doktor niya. Madam, ayaw kong magaya ka sa isa kong letter sender na natigok ang AFAM niya sa Pilipinas at nabaon sa utang. Aware naman din si Madam Letter Sender before na may sakit yung AFAM niya. So ayun na nga, minalas, namatay nga si AFAM niya. Ni panglapida ng AFAM niya, hindi niya mapalapidahan. Kasi nga walang-wala siya dahil walang pera ang AFAM niya plus walang kapamilyang tumulong sa kanya. At wala din siyang alam kung may makukuha ba siyang insurance kasi ang hirap talaga kung wala ka sa U S pag nasa Pilipinas ka. Walang tutulong sa'yo. Kaya I suggest wag na wag ipilit na pabalikin sa Pilipinas si AFAM. Madam, isa pa, kung magpakasal kayo sa Pinas tapos pwera usog lang no, na talagang bigla siyang mamatay, kahit pa madam approve na yung visa mo para makalipad ng U S, automatic po na makakancel ang visa mo. Dahil common sense lang, patay na ang sponsor. Meaning, wala nang mananagot sa expenses mo doon sa U S. Ngayon, madam, ang gusto kong ipayo sa'yo na if pala rin kang makapunta ng U S A na buhay pa si AFAM at doon kayo magpakasal, then dapat ayusin mo kaagad ang mga papeles mo ha.
Para at least, madam, kung mawala man bigla si AFAM, may insurance naman siya na mag-cover ng expenses ng kanyang pagpapalibing. Plus, andyan pa ang mga kapatid niya. At least, madam, baka may makuha ka pang konti sa insurance niya para makatayo ka sa sarili mong mga paa until makahanap ka ng trabaho. So, madam, this is the win-win situation. Magiging masaya si AFAM dahil kung mawala man siya sa mundo, ay nasa tabi ka niya. At ikaw din syempre, na naipadama mo sa kanya ang pagmamahal mo bago siya sumakabilang buhay. Sana nakatulong ako, madam, kahit papaano. At I wish a miracle na gumaling si AFAM mo. Just keep on motivating him, madam. Ipakita mo sa kanya na positive kang gagaling siya para ikaw mismo ang panghuhugutan niya ng lakas para labanan pa ang sakit niya. Madam Letter Sender, ayaw kong maging biased ha. Ayaw din naman kitang malagay sa alanganing sitwasyon. Gusto ko na alam mo ang papasukin mo. Na hindi ito magiging madali. Marami kang pagdadaanang pagsubok at haharapin mo itong mag-isa kapag wala na si AFAM mo. Hindi biro ang manirahan sa U S kapag wala kang partner dahil walang magga-guide sa iyo. Maswerte na lang kung makahanap ka kaagad ng kapalit. So please madam, ikaw na po ang magtansya kung kaya mo bang pasukin ang mundo ni AFAM. Na alam mong anytime soon pwede siyang mawala sa mundo. Huwag na tayong magplastikan dito dahil stage four na ang cancer ni AFAM. Mahirap ng agapan. Pero kung willing ka at strong enough kang kayanin lahat ng mga pagsubok para sa AFAM mo, then go, pakasalan mo siya sa U S, hindi sa Pilipinas. Kung feeling mo naman mahina ka at hindi mo kayang i-handle ang lahat, dahil hindi biro ang sobrang kalungkutan na malayo sa pamilya, madam. Once iniwanan ka na ni AFAM ng tuluyan, wala kang masasandalan kundi sarili mo lang. Kaya pag-isipan mong mabuti at good luck sa'yo, madam.